Halika't tikman ang masarap at dinadayong palabok sa Bulacan dito lang sa Pat's Palabok.
Po ang Pat's Palabok ng Guiguinto, Bulacan. Ayan po. Kain po tayo ng palabok. Mga amahin, mga katalong. Shoutout sa mga amahin natin sa Pandi, Bulacan. Mga amahin, dito lang po yan sa Guiguinto, Bulacan. Matagpuan po ang Pats dito sa may MacArthur Highway, paglagpas po po ng L T O. With matching, halo-halo, mga amahin. Tara po, kain po tayo. Gutom na naman po ang P A natin, mga amahin. Nandito po kami ngayon sa Pat's Palabok dito sa may Guiguinto, Bulacan, MacArthur Highway.